Huwag siyang magsisinungaling.
Apa.
Sabihin niya ang totoong kalagayan ng ating bansa.
Apa.
Sabihin niya na may 10 milyon na mga manggagawang kulang o walang trabaho.
Apa.
Sabihin niya na ang Pilipinas ay baon sa utang at ang bawat isang Pilipino ay may utang na 128,000.
Apa. Apa.
Sabihin niya na yung ating mga maralita, yung ating maralita na may proyektong pabahay ay proyektong hindi para sa mahirap, kundi para sa may kakayanan ng 1.2 to 1.4 million bawat unit na 27 square feet na tirahan.
Apa. Apa,
Hindi yan para sa mahirap. Yan ay para sa may kakayanan. Ang kailangan nating bigyan ay yung 6.8 million na pamilyang walang kakayanang magbahay. Itigil natin ang demolisyon sa Valenzuela na nagwawasak ng bahay ng ating mga maralita doon para lamang piliting tumira doon sa kondo na itinatayo ng DHSUD.
Apa. Yes po.
Sabihin natin sa DHSUD, tumigil siya sa pagninegosyo. At siya'y mag-resign bilang head ng DHSUD dahil siya'y kontraktor, siya'y builder, hindi negosyante siya, hindi siya